Treasure. Wala na rito yung mga bibi. Napisa na. Tara, hanapin natin. Ayan, hanapin natin, Ron. Ayun, nandun yun yata sa baba dyan, oh. Ayan, huliin nyo. Unahin nyo yung anak. Ayan, huliin nyo.
Gagi, malaglag sa kanal, oh.
Ayun, mga treasure. Jem, nanay, kunin mo yung nanay. Kunin mo yung nanay, Jem. Kunin mo ba? Para naman kayong ano, bibi lang yan eh. Sap, oh. Hawakan mo. Ilan na? Wala na? Ang dami mga treasure.
Oh!
Ilan?
Easy win. Seven. Nine.
Nine? Dapat labing isa yan.
Saan yung dalawa?
Wala na yan.
Baka nakain na ng pusa. Labing isa yung itlog. Pisa lahat eh. Kunin niyo yung gunting, Ron.
Gagi.
Kunin niyo yung gunting. Putulan niyo yung pakpak.
Mama mo.
Alin puputulan ng pakpak?
Putulan niyo yung pakpak. Ayan.
Saan gunting?
Yung nanay?
Oo. Andun sa loob ng kusina. Ah, treasure. Bagong pisa na naman tayo.
Gagi, ang ganda nito.
Ang cute oh.
Gagi, bago. Ika nga, magamati ka.
Mm-hmm.
Krok, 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 krok.
Sama natin ulit doon mga treasure.
Hmm. Naman yan. Bait nyo. Mamo na siya.
Ganda ng kulay oh. Siyam na naman tayo mga treasure.
Kaya ba natin ito?
Ha?
Ito? Kaya niya?
Oo. O, dahan na, Jem, Jem, huwag mo na ano sa liig.
One bed.
Patagilid.
Ito.
Putol ba to, bo?
Mm, hindi.
Ito ba? Ito ba?
Hindi ba matamaan yan niya?
Ah, tanggalan natin ang pakpak.
Kaya
Kunin mo gunting sa kabila doon, Ron.
kaya na yan.
Eh, tigas eh, oh.
Tigas. Hmm. Magulang na siya eh.
Para hindi siya makalabas ng kulungan mga treasure. Kunin niyo yung gunting sa kabila. Kunin mo ron.
Hindi din malaki na, di ba? Pinagkakarera namin yung mga sisiw na nandun eh.
Ha?
Pinagkakarera namin yung mga sisiw.
Ano si Shiu?
Nandun sa baba.
Ah. Nakita ko na yung naglilimlim, naglilimlim. Huliin ko rin mamaya yun, naglilimlim doon.
Gagi, nabasag. Takot yan. Pwede siya sasaktan. Hawakan mo.
Ah.
Oh, ayan, palitan mo, Jem.
Tim, sige na siyo.
Ayun si Torres oh. Hmm.
Ang mama. Gagi, ang ganda na ng pakpak niya.
Ba, lagi ko nililinis yun.
Di ba malapit yan? Ayan.
Ah, mga treasure, oh. Lalaki na nila. O ito, pakawalan nyo na, Jem.
Pasok mo yung nanay. Ano muna yun?
Pasok mo muna yung nanay.
Pasok mo yung nanay. Nanay ba muna?
Ayan, ayan. Tatlo na sila.
Paunahan kayo dun.
O, ayan, unahan kayo.
Ay, kaki. Nalulungkot.
Sabay-sabay mo yun para maangas.
Nalulungkot siya. Hmm, bilis.
Gagi, ang bilis na na.
Oh, diba?
O, ayan. Siyam lang po, mga treasure.
Hmm, <laughs> bilis ng isa.
Eh, ayan ah. Sama-sama na sila ron. O, yun pa, meron pa pala.
Sa makabilang nanay.
Ganda dito.
Jim, sa makabilang nanay.
Ay, <laughs> nag-swimming. <laughs> Aga-aga, swimming.
Aga-aga.
Sa makabilang nanay agad eh.
Iba na, iba na nila. Gagi sa makabilang nanay.
Sumubilang nanay. Eh. Bali, mga treasure, aalisin na natin yung dalawang inahin dyan. Para mapangitlog na uli sila. Babantayan na lang natin sa isa. Pwede yun. So ngayon, meron tayong hahantingin din, Jem. Tingnan natin dito. Yung manok ninyo.
Madali lang.
Bilisan yung dakma ah. Meron nangingitlog dyan eh.
Diyan.
Wala.
Wala.
Ay, ito.
Dakmay mo kagad yung nanay. Teka. Dakmay mo kagad yung nanay. Ipapasok natin sa kulungan. Papalitan natin yung itlog niyan. Dalian mo, Jem. Hindi ka kakagatin yan.
Hindi yan.
Dalawang kamay.
Dalawa dyan. Lilipad yan.
Ano ba naman kayo? Ayan na. Kunin mo itlog. Iluto niyo na itlog niyan. Ay, taragya. Wag na ron. Ano ba naman <laughs> yan?
Sabi kasi hawakan niya eh.
Ano ba mga to? Mga treasure.
Iba yan.
Babalik yan mamaya. Ako na lang. Wala pa mga treasure. Ayun o, madami siyang itlog oh.
Meron pa rin yung nyo. Nakaraan nga, meron pang ano dyan eh. Ito.
Hmm.
Huwag kang halala.
Ayusin mo yan.
Kasama ng itlog niya nung nakaraan.
Nahuli na mga treasure, nawala pa.
Bin binitawan kasi. Binitawan kasi.
Iwanan mo na dyan yung balderon. Ayan, mga treasure.
Dami nila.
Marami na sila. Tuwa oh. Ayan. Mga Diyos, wala namang nadadali. Bali mga treasure, mamaya huhulihin ko uli yun, yung inahin na yun. Doon ko palilim naman yung mga Texas natin. Hindi pa marunong manghuli. Ay, mga treasure, oh. Ang luwag na ng ating lugar, oh. Marami na silang nalilinis. Hmm?
Yan, pasal ko kayo mga treasure, oh. Ang luwag ng ating lugar. Sana malagyan natin ng lambat to mga treasure. Hmm, maluwag.
Ayoko, tangina naman na ito.
Mukha nga, jem jem. Yan. Luwag po mga treasure, oh. Hmm. Luwag. Meron ba yan doon sa kabila mga treasure? Hanggang doon pa yan, oh. Hindi pa natin nalilinis. Yung mga kulungan natin doon. Baka sa ibang araw, magagamit na rin natin yung mga kulungan doon sa ilalim.
Siyempre tayo, tambay natin dito dyan.
Lobat ka sticker.
Hmm, mga treasure, oh. Kung mapuputol lang sana mga treasure yung mga puno, eh. Ayun, oh, sayang yung puso. Ito yung mga puso, oh. Hmm? Puso ng saging mga treasure, oh. Hmm? Layo na sa mga kanyang puno. Ayun pa, oh. Mga treasure, oh. Puso. Daming puso mga treasure, oh. Ayun pa, oh. Ayun pa, oh, sa taas. Daming mga puso, sayang. Walang kumukuha. Ayun ba, hanggang doon pa, lote natin mga treasure. Yan. Ito mga Madre de Agua. Hmm. Sana mataniman pa natin ito mga treasure. Marami namatay rito ng ano, Madre de Agua. Ayan, sayang yung kulungan mga treasure, oh. Hmm. Hmm. Mga treasure, tahimik naman sila, oh. Hmm. Tahimik sila, hindi sila nag-aaway mga treasure, nakakatuwa. So, paano mga treasure? Hanggang sa muli po, paalam!